Hello guys! Naranasan nyo na ba na ang inyong mga cellphone ay naglalag or naghahang? Nahihirapan kayong mag-connect sa ibang mga apps tulad ng Facebook, Google at kung ano-ano pa? Halika kayo guys, may ituturo ako. Sundan nyo ako at nang baka ito ay makatulong sa inyo.
So punta tayo sa Chrome guys. Ayan, pindutin ang Chrome. Pindutin yung tatlong dot. Pindutin ang settings. Scroll up tayo guys hanggang sa makita natin ang site settings at pindutin. Yan, scroll up na naman tayo guys hanggang sa baba at pindutin ang data stored. So ayan guys, ang dami palang nakasave na mga files guys, kaya naglo-loading at naghahang na yung cellphone ko guys. So ang gawin natin dyan guys, i-delete natin yan guys. Delete all data, pindutin ang delete at hintayin lamang natin na ma-delete ito lahat guys. So ayan, wala na guys. So kaya pala naglo-loading yung cellphone ko guys kasi ang dami. So balik tayo sa Facebook ko guys, tingnan natin. O ayan na guys, wala na. Hindi na siya naglo-loading guys. So yun lang guys. Please follow and share guys. Thank you for watching.